What's up, what's up guys? Good morning! It's four A M in the morning. As you can see, solo ride tayo. Kasi hindi tayo makakasama sa ride ni Doc. Merong seminar sa school yung mga anak ko and I have to attend it. So kaya maaga rin tayo nag-ride kasi eight A M yung start ng seminar. So at least mga seven thirty <laughs> dapat nasa bahay na tayo. Siyempre, kailangan natin attend yung mga daddy duties natin. Hindi lang puro bike. So tara, samahan nyo ako dito sa quick <laughs> ride nito. So nandito na tayo, Henson Street. Papasok tayong main gate ng Clark. Yes, we're going to Clark. Yun yung lagi kong choice na route if I wanna do a quick ride. Like I've said, kailangan <laughs> seven thirty nasa bahay na ako. Mag-start yung online seminar. Actually, orientation siya, hindi naman seminar eh. Sa school ng mga anak ko. Swerte pa oh, nabutasan tayo. Buti na lang naka-tubeless na tayo. I hope the sealant will hold. Sana hindi na sumingaw. <laughs> Swerte! S M City Clark. Papasok na tayo sa entrance ng Clark. Ligo tayo dito papuntang Clark Global City. Ikot muna tayo dito. It's only four thirty-four in the morning. On my right side, Hero Cemetery. Uh, alam ko dito yung parang libingan ng mga sundalo. I think Clark Veterans Cemetery. Ah, okay. Hindi siya Hero Cemetery. Veteran Cemetery. Clark Global City, meron park dito. Ayan. Kaso ang dilim. <laughs> Actually, meron paikot pa dito eh. Kaso sobrang dilim nga. Tapos ako lang mag-isa. <laughs> Parang ayoko umikot. So dito na lang tayo. Ikot tayo dito sa may Petron. Sa may likod niya. Tapos ikot pa tayong Medical City. <laughs> Ito, the Medical City Clark. Tapos ito, Clark Aero Park. Merong Starbucks dyan. Alam nyo ba, yung Clark nasa top ten siya na cyclist friendly destination. And it's all because of this bike lane. Tingnan mo ano, meron siyang dedicated bike lane na napakaganda. Rubberized pa yung paint. Malayo ka sa daan. Yes, reminder nga pala, kapag merong bicycle lane dito sa loob ng Clark, make sure you stay on the <laughs> bicycle lane, okay? Kung hindi, pag natsyempohan kayo ng C D C Police, sisitahin kayo, or worse, pwede kayong i-escort palabas ng Clark. Akyat tayong Lily Hill Plaza. Tagal ko rin di nakaakyat dito ah. Balikan natin to. So itong Lily Hill Plaza, ito yung favorite na pambudol sa mga baguhan biker. Lalo na kung first time mo magbabike. Ay nako. So itong Lily Hill, it also serves as a rite of passage. So kung baguhan, Cyclist ka, nagawa mong pedalin to hanggang taas na hindi humihinto, hindi nagtutulak. Good job! Nakapasa ka na, cyclist ka na. Pag nakarating ka na rito sa may apartment, ito na yung pinakamatarik na part. Pero ibig sabihin, no, lapit ka na sa dulo, yun, no. So pumasok tayo sa Clark International Airway. Yep, pwede magbike dito. Pagdating nyo dito sa mismong entrance ng airport, U-turn na tayo. <laughs> Hindi na allowed yung mga bike dyan. Ito, U-turn na tayo dito. Dahan-dahan lang ha. Dito sa may El Caballo Picnic Ground, makita nyo yung Dinosaur Island or Clarkland. It's a dinosaur theme park na pwede nyo puntahan. El Caballo Horseback Riding. So pwede kayong mag-rent ng kabayo doon. Tuturuan ka nilang sumakay ng kabayo. Tapos you can ride the horse around the park. Or alam ko meron silang uh, parang package. So sasakay kayong kabayo and then dadalhin nila kayo sa Mount Pinatubo or at least dun sa base camp ng Mount Pinatubo. Question lang, kung sasakay ka ng kabayo nila, magbabayad ka. Eh what if yung kabayo yung sasakay sa'yo? Babayaran ka kaya nila? Nandito tayo ngayon sa napakalaking rotonda dito sa loob ng Clark. Uh, actually hindi ko alam kung ano yung pangalan ng rotonda na to eh. Pero sa mga runners and uh, siklista, ang tawag nila sa rotondang to is Lollipop. As in talagang malaking malaking rotonda siya. And sa gitna nito, parang meron siyang park, pwede kang magpahinga. Clark International Speedway, merong circuit and drag race dyan. So during the weekends, ang daming mga pangkarera sakyan dyan. Hindi lang sakyan, pati mga motor. So kung bagong cyclist ka, eh nakapasa ka na dun sa Lily Hill. So eto na yung second rite of passage mo. Pader, the wall. Kung China, merong Great Wall of China, tayo meron tayong <laughs> Great Wall of Clark. So bakit tinawag na pader to? Ayan, oh, tingnan nyo. <laughs> Puro pader makikita nyo dito. Magmula umpisa hanggang dulo. So halos four kilometers to na ahon hanggang Aqua Planet. Like I've said, almost four kilometers to. Pero yung umpisa nito, swabing swabe lang. Actually, yung grade niya, ayan oh, one point one percent lang. Pero as, as you go forward, medyo tumataas yung gradient niya. Tapos yung pinakadulo, yun yung pinakamataas na gradient. Although, maikling maikli lang yun.
Pagdating nyo dito, Korea C C na hotel resort. <sighs> Dito na mag-umpisa talaga tataas yung gradient. Ito na yung last segment. Actually, ito na yung talagang pinakamatarik <laughs> dito sa uh, pader na to eh. <sighs> Itong part na to, yung dulo. <sighs> Aqua Planet. Woo, grabe. <sighs> Woo. Time check, six sixteen na. So, kailangan balik na tayo sa bahay. <laughs> Medyo oras na. So, after ko magpader, pagdating sa uh, Aqua Planet, mas prefer kong dumaan dito eh. So, magle-left turn tayo dito imbes na didiretso tayo. Daan tayong Fontana. Again, daan tayong bike lane dahil merong available na bike lane. So, kaya prefer ko dito. Napakaganda ng ano, ng view dito, tapos mapuno, mapresko, tapos walang masyadong dumadaan ng sakyan. So, di ba? Ganda ng tanawin dito. Di ba? Yan o. Di ba? O, tignan nyo. In front. Tapos walang masyadong sasakyan. Golf course ng Fontana. And then right in front, ito yung Fontana, mga villas. I'm not sure kung Fontana pa rin yung name niya eh. Alam ko under new management na siya. In front of us, yan naman yung Midori Hotel and Casino. Yun naman, yung merong malaking digital billboard is the Swiss Hotel and the Marriott Clark Hotel. Dito rin matatagpuan yung Han Casino Resort. Ayan o. Oh. And right beside that is the Widows Hotel and Casino. Dito naman makita natin yung Mimosa. Meron ding hotel dito and mga casinos. Royce Hotel and Casino. So this is the old hotel and casino ng Royce. And eto naman yung bagong hotel ng Royce. Diba? Social. Merong old, merong new. O diba? Ang daming hotel and casino dito sa loob ng Clark. Hindi pa nga lahat yan eh. Hindi ko pa napakita yung iba. Ilan pa lang yan. So tayong Clark, one thing I love kapag nagrota ako dito sa Clark, pag pauwi na ako, puro lusong na yung dadaanan ko. So mabilis na yung pauwi ko. Dito na tayo sa bahay. It's only six fifty-eight in the morning. Kita nyo, wala pang tao sa daan. Ah, yeah, it's good. Maaga tayo. So dahil dyan, please subscribe, hit the notification bell, select nyo yung all, like and share. Lagi nating sinasabi, sharing is caring. fifty-five kilometers, then not bad for a short ride.